Yun, uh, magandang hapon po sa lahat. At sa about po sa presyo, sa price ng ating uh, battle stag dito sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin. Yung battle stag po namin, uh, eight five po yung battle stag. At saka yung pure uh, brood stag po mga bossing is uh, thirty-five K. At saka yung broad hen, uh, fifteen K. Yung crosses po, uh, two-way cross, uh, eight K po mga bossing. So yun po. Uh, at uh, sa nagtatanong po pala uh, kung sino pong pwede niyong kontakin dito sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin pag pumunta kayo dito o magpa-schedule, uh, i-P M nyo po uh, yung bayaw ni Boss Martin Escolin mismo na siya po yung nagbibigay ng mga schedule dito sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin. Yung kanyang Facebook account po, uh, Daniel Casanova mga bossing. So kung hindi nyo po makontak si Sir Daniel Casanova, pwede nyo rin po akong i-P M sa aking Facebook account. Uh, yung Facebook account ko po, Ray Ikinan. Uh, yung pro, uh, uh, may tarpaulin ng Green Country Game Farm, Batangas po mga bossing. So uh, ang hawak po ngayon, isang uh, local banded, uh, isang uh, Boston sa Yellow Legged Hats mga bossing. Ito po yung ating uh, Boston Yellow Legged Hats. Ito po siya mga bossing. So yung uh, early bird natin, yung natitira, uh, mahigit one hundred na lang po yung natitira nating uh, early bird na dumating nung isang araw. At saka kasama po nito yung local banded natin mga bossing.
So yun lamang po. Uh, sa mga nagtatanong dyan, uh, inuulit ko po, uh, P M nyo po si Sir Daniel Casanova, yung bayaw ni Boss Martin Escolin. Uh, siya po yung nagbibigay dito ng schedule sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin. At saka nga po pala sa pag kumuha kayo ng mga brood stag, uh, uh, walang ano po yun, walang limit po. So sa mga battle stag naman po, uh, kapag kumuha po kayo, meron po kaming minimum na ten heads. Dapat po uh, maka ten heads kayo. Pag isa lang po yung bibili niyo, hindi po kayo uh, makakabili po ng uh, isang battle stag po. Kasi po, yun po yung aming uh, rules and regulation dito sa loob ng farm ni Sir Martin Escolin, mga bossing. O do, doon sa babae po, wala pong minimum. Uh, sa mga battle stag lang po kami may minimum uh, ten heads. Yung presyo po nito, uh, eight five. So yun lamang po mga bossing. At uh, maraming salamat po. So bali yan po kanina yung hawak natin doon sa nag-video tayo. Yan po ang uh, Boston sa Yellow Legged Hatch mga bossing. Local banded po yan. Saka ito pang isa, uh, Boston Black. Yan po mga bossing, napakagwapong manok. Yan po ang isang uh, Boston Black ng G C J F Game Farm mga bossing. Uh, ito naman po ay isang Sweater Boston. Local banded din po ito mga boss. Napakagwapong manok po mga bossing. Ito din, uh, Boston Black din. Yan po ay isang uh, Sweater Boston din mga bossing. Napakagwapong manok mga boss. High station. So hanggang dyan na po ang ating video mga bossing. Uh, maraming salamat po at uh, maraming salamat po sa suporta ninyo. At sana'y patuloy niyo po akong uh, suportahan sa mga video ko at sa aking uh, munting YouTube channel. So kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, uh, paki-like at uh, subscribe na din po mga bossing. So maraming salamat po.